Para! Para po! Ah. Oh. Oh, Manong. Tulungan niyo po ako. Parang awa niyo na. Manganganak na po yata ako. Punta po tayo sa ospital.
May, pam may pambayad ka ba? Isang libo ah.
Naku, Manong. Wala po yata akong ganyang pera ngayon. Pero, tulungan niyo po ako, Manong. Maawa na kayo.
Miss, hindi ako sigurado kung hanggang saan naabot ng sakit ng tiyan mo. At saka baka dito ka pa mag sa taxi ko.
Manong, maawa na po kayo. Tulungan niyo lang po ako. Mamaya po, babayaran ko po kayo, pangako po. Basta, dalhin niyo lang po ako sa ospital. O kaya po tumawag po kayo na ambulansya.
Miss, may mga pangangailangan din ako. Kailangan ko ng pera. At kung wala kang pambayad, sa ibang taxi ka na lang sumakay.
Manong, parang awa niyo na po. Manganganak na po ako.
Sige na.
Punta na tayo sa ospital, please.
Lumipat ka na ng ibang taxi.
<laughs> Manong!
Sige na.
Manong!
Bumaba ka na.
<laughs>
Mahal, napapagod na akong maglakad.
Ano ka ba naman? Kakalakad mo pa lang eh. Tsaka alalahanin mo. Malapit na yung kabuwanan mo.
Pero mahal, di ba araw-araw naman tayo naglalakad?
Huwag ka nang makulit. Para din naman sa'yo yan. Para di ka mahirapan manganak.
Teka lang, mahal.
Bakit?
Manganganak na yata ako.
Ha? Totoo ba? Teka sandali, kukunin ko yung sasakyan.
Wait lang, mahal, manganganak na talaga ako. As in ngayon na, mahal. Humingi ka na ng tulong. Aray, ah, mahal.
Ano pong nangyari?
Ah, miss, tulungan mo kami. Manganak na ata yung asawa ko eh.
Miss, tulong.
Sandali!
Lalabas na yata yung baby ko.
Ako na po dito. Ah, student nurse pa lang po ako pero magtiwala po kayo sa akin.
Sige, sige. Mahal, kaya mo yan ha.
Ma'am.
Ah! Ah! Ah!
Kaya mo yan, sige.
Ah!
Ah, Miss, salamat ah. Tinulungan mo kami. Tsaka ligtas yung mag-ina ko. Alam mo kung wala ka dun, baka napaano na yung anak ko. Lalong-lalo na yung asawa ko.
Wala po yun. Buti na lang po, ah, masaya po akong natulungan kayo.
Ah, oo nga pala. Ba't mo pala kami tinulungan? Eh, estudyante ka pa lang. Kasi yung iba, pa- pag nalaman yung sitwasyon namin, eh, hindi kami tutulungan kasi iisipin nila, hassle lang kami. Tulad ng ginawa ko nun, na meron din akong di, di natulungan kasi nasa isip ko, hassle lang sila sa akin.
Tinuruan po kasi ako ng mama ko na huwag magdalawang isip na tumulong, lalo na kung buhay naman ng tao ang kapalit. Tsaka minsan na rin po kasing natanggihan ng nanay ko nung pinapanganak niya ako. Kaya alam po namin yung pakiramdam na hindi matulungan at kung gaano natin kagusto na mabuhay ang mahal natin sa buhay.
Alam mo, napakaswerte ng mga magulang mo kasi may anak silang mabait at matulungin sa kapwa. Saludo din ako sa magulang mo kasi pinalaki ka nilang may ganyang pag-iisip. Salamat ulit ah.
Anak! Anak! Okay ka lang ba? Anong nangyari sa'yo? May masakit ba sa katawan mo? Ba't nandito ka sa ospital?
Ma, kalma lang. Okay lang ako. May tinulungan lang akong manganak.
Ha? Ang anak?
O- opo, ma. Yung asawa po niya.
Ikaw? May tinulungan mga anak?
Ah, siya ang nanay mo? Ah, at anak mo siya?
Oo.
Teka, teka. Um, magkakilala po kayo?
Ah, naalala mo yung sinabi ko sa'yo kanina na minsan meron na rin akong hindi natulungan? Di ako, di ko akalain na siya palang nanay mo at ikaw yung batang dinadala niya noon. Missus, sana mapatawad mo ako. Pinagsisisihan ko ang nangyari, nangyari na yun. Tsaka, ngayon ko napagtanto na kung gaano kahalaga ang bawat minuto. Tsaka kung alam mo lang nangyari ngayon, hindi ko akalain na yung taong tinanggihan ko noon, siya pa yung tutulong sa akin ngayon.
Wala yun. Huwag kang mag-alala. Alam mo, matagal na kitang pinatawad. At saka, siguro kahit kilala ka ng anak ko na dating hindi tumulong sa akin, talagang tutulungan ka niya. Alam mo kung bakit? Kasi simula nung pinanganak pa siya, tinuro ko na sa kanya kung paano maging mabuting tao.
Nako, nakakatuwa naman po pala yun. Ah, ito, promise, pinapangako ko na palalakihin ko rin yung anak ko na isang mabuti at matulungin sa kapwa niya. Maraming maraming salamat ulit ha. Malaking utang na loob ko sa inyo.
Hi, buti naman nandito ka na.
Ah, uh, wala yung pinsan mo?
Nandito naman ako eh.
Mahal, ang swerte ko naman sa'yo. Nakapasa ka sa pagsubok ko. Kaya mahal na mahal kita eh.
Robust, subok na. Effective talaga. Astig to!